Hi! Sino? Kababayan mo?
Sobra yung mga
Lalo pag malalasing yan sila dyan. Diyos ko, grabe ang ingay.
Pero wala naman nag-aaway dito. Doon sa banda ron meron, no? Oh, grabe doon sa banda ron. Ano kayang pinag-aawayan?
Ikaw ba, ilan anak mo?
Sa
Nag-aral pa. Ako ano na, fifty-five na ako eh. May ako na.
Yung anak na ano, yung pangalawa mo.
Panganay ko, dalawa na ang anak ko. Panganay ko, thirty-six.
Ay, bata pa sila.
thirty-six ang panganay ko.
Ilan taon na asawa, no?
nineteen ang anak ko. Yung pangalawa ko, thirty-four. Binata.
Twenty.
Babae, lalaki.
Babae.
I-overcut natin yung ano mo para ano, umaakyat yung ano niya, fungus. I-overcut natin ha. Babalik naman yan. Para Makati to eh, yan oh.
Makati nga.
Oh, Makati yan. I-overcut natin. Babalik naman yan.
Oo nga, grabe.
Ah, bata pa to. Nasa ano?
Yun.
Ha?
Ang tangkad.
Na, nasa trese pa yan.
Oo, ito, ito, ito.
Ayun, ayan, ang tatay. Oh, tinda.
Yumuyuko siya.
Ang tangkad. Eh, nasa, nasa dose pa yon, trese.
Mga guys, fourteen, ang tangkad-tangkad, babae.
Ang tangkad ng tatay, oh, grabe. Sana basketball player yon. Pag hindi, walang si...
Yun yung mga seven, no? Yun yung mga seven? Seven footer?
Ha?
Ang tatay ba, seven?
Oh.
Seven flat.
Tatay.
Dalawang buwan na to, no?
Oo, kaya nga, hindi ko pinapagalaw sa iba. Kaya hinanap kita noon, oo.
Oo, kasi saan ba kami noon?
Hinanap kaya, holiday noon eh.
Holiday. Is that holiday?
Oo, stop yun.
Baka nga, Grace, wala kayo dito noon nung naalala mo na umalis kayo dito?
Tapos, oo, magkasunod yung day off no.
Magkasunod ng day off, no?
Oh, may isang time ah, wala kami.
Oo, baka yun.
Saan kayo nagpunta noon? Kasi noon na hindi lumabas?
Hindi ko na matandaan.
Walang tao-tao dito. Merong latag pero walang tao dito.
Oo nga, day.
Oo, may isang beses naalala ko pa pala. May isang beses hindi ako pumunta. Ano ba yun?
Oo, yun.
Hindi ako nag-day off din noon eh.
Yan, sarap.
Naalala nga kita, sabi ko, hindi na bumalik yung ano, umuwi siguro yun. Hindi na bumalik yung nagpakilay sa akin.
Correct?
Bumalik ako noon pero walang tao.
Siya?
Siya, nagpakilay sa akin.
Sarap.
Masarap pag mabuno talaga hanggang ilalim.
Oo.
Yun ang masarap.
Masarap yung pakiramdam. Doon sa doon, yung matanda doon, hindi siya gumagamit ng ano, yung pang-kiss, hindi.
Anong ginamit?
Nipper lang, tapos maya-maya cutex na. Oo, tapos fifty pa yung bayad. Basta doon, fifty pa yung bayad.
Ha?
Basta doon,
Saan banda?
Sa unahan.
doon sa unahan.
Matanda na short yung hair.
Ah, yung matanda yung sa gitna.
Oo.
Anong linis niya?
Kuko, naglinis ng kuko.
Maganda siya maglinis?
Hindi nga siya maganda. Doon ako nagpalinis noon. Tapos sabi ko, bakit ate hindi ka gumagamit ng ano?
Ah, tinanong mo.
Oo, wala daw ingrown. Imposible naman yan. Tapos ang kate-kate, sabi ko pa.
Nagmamadali lang yun.
Oo.
Kasi yung iba, pag pumapasok dito, yung iba kasi doon naghihintay kaya nagmamadali lang sila, nagmamadali. Naghahabol sila ba sa customer?
Oo. Hinahabol lang pera, ganun lang yun.
Oo. Tapos hindi naman satisfied ang ano.
Oo, hindi naman satisfied.
Ah, tumawag na Junel, saglit. Ah, naputol. Meron pa? Makati pa? Yung kanina, yung Makati, no?
Oo, kati kanina makati.
Laki. At saka yung ano mo,
Masarap na siya.
gumagaan na ang pakiramdam.
Oo.
Ma, pag ganun kakapal, grabing kati nun.
Oo, grabe.
Yeah, overcut natin to para babalik naman to. Aakyat kasi siya eh, pag hindi siya tanggalin.
Sarap.
Yung iba dyan, hayaan lang nila yan.
Ay, oo, ganun na yun.
Hindi nila, hindi, hindi nila yung paaksayahan ng ano, pag hindi nila makikita.
Doon na sa ano una.
Kasi pag ganito, matatagalan sila.
Oo. Sarap sa pakiramdam.
Yung mga allowance sila, ano, dollar. Dollar, no? U S dollar.
Ang anak ko, ibang klase.
Kaya pala yung kapatid ko, nakaipon siya ng ano, sa allowance pala niya yun.
Tsaka may mga tip-tip mga yan.
Mga, mga dollar ang pera.
Ang anak ko, nung nasa ano, cruise ship sila, ah, uh, kami yan.
I,
Mag-part-time siya maglinis ng ano, mag-beddings.
sa mga, sa mga naka, yung nakakataas. Madiskarte ka lang.
Diskartihan lang.
Yung sa mga, ano, kapit, kapitan.
Yung ano, asawa ng pamangkin ko, kapitan na ngayon sa barko.
May birthday. Kaya pala maraming ano. Happy birthday! Ang tagal. Yun na J B L, te. Original yun, te. Yun na J B L ba? Original yun?
Hindi ko lang alam ah. Tingin tayo sa ano, uno doon, sa ano.
Kasama ka?
Tingin tayo doon muna. Eh, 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 mahal, pera ko.
Saan?
Budget ko lang.
Saan ka nga titingin?
Ha?
Sa Samshoy po? Samshopo?
Doon tayo tingin.
Samshopo? Parang mahal man doon sa sinasabi mo na ano.
Doon ang pinicturan ko?
Ay, yung may, may underground?
Hindi doon. Eh, bago talaga, puro J B L siya. Puro J B L yung shop niya.
Wow, ang sarap.
Ah, sarap!
Ay, oo, masarap siya.
Meron pa?
Wala na.
Ang laki, sarap niyan. Sarap nito, oh.
Ang kati niyan.
Kati nito.
Talaga. Hindi ko kasi pinagalaw. Kaya gusto ko siya.
May number ka ba sa akin? Ba't di mo ko, mo ko minessage?
Ha? Wala akong number sa akin.
May num... Di ba may number ka sa akin? Meron ah, kinuha mo?
May sapatos ka ba?
Oo.
May, may nilalagay naman si Grace dyan.
Na wala, hindi, hindi binalik.
Ha?
Hiniram nung minilinisan ko nung nakaraan, hindi binalik.
Walang hiya? Bakit?
Eh, hindi siguro lumabas.
Ay, ayan, meron pa.
Oh, meron pa, nakapaka, nakapa ko.
Hindi na siguro ako isama natin, oh.
Na ano na yon?
Nung sinabi ko,
Wala na. Malambot na eh.
tatlong oras lang tayo, te, ha? Hindi na ako siguro isama.
Alam mo naman yun, madali mairita.
Lalo na ba ikaw nagbigay ng oras?
Oo.
Ayaw niya ng ganun.
Gusto niya siya ang susundin mo.
Kasi nga, ayaw niya, gusto niya apat na limang oras, anim na oras.
Ay, tapos seventy lang. Saka,
Wala nang seventy ngayon. Uy, sandaan na.
Eh, pamasahe
Di ba?
oh, wala, wala talaga.
Ikaw, tatanggap ka pag magkano seventy, huwag na lang.
pamasahe ko ng doon, Kiyo.
Magkano?
Pamasahe siyete. H K O. O di sixty na lang.
Bawa. <laughs> Buti yung libre pamasahe.
Meron ka rin ba?
Wala namang pagkain doon. Puro mga kitchen yun eh. Puro mga,
Ano na, ano, restaurant?
Restaurant.
Ano yan to, Yamcha?
hindi, yung mga lutuan lang yan, deliver lang, deliver.
Ah, yung mga ganyan.
Doon lang magluluto. Yung mga pinag...
Ah, I see.
Uy, ma, ano kaya yun? Mas mahirap yun.
Mga kaldero, mga...
Tapos seventy lang. Diyos ko, dahil.
Tapos inisip mo yung drainage. Yung drainage, yung baon pa talaga kamayin mo.